Hindi ito yung tigil pasada talaga. Gusto lang natin sabihin sa gobyerno na nagsisimula pa lamang yung kalbaryo ng ating mga mananakay kung hindi po aayusin yung sistema o pagpapatupad o implementasyon ng PUVMP. Nung panahon ni PRRD, si Vice President Sara Duterte, pinatigil niya ito doon sa Davao. Kung ikukumpara ngayon sa ating presidente, mas may bayag pa si Sara Duterte, si Vice President Sara Duterte, napigilan ang implementasyon ng PUVMP. Mahal na Pangulo, magpakalalaki ka, tignan mo yung mga taong bayan na hirap na hirap makasakay ngayon. Ito po, protesta pa lamang ito. Protesta pa lamang ito. Para sa amin, hindi pa po ito transport strike. Pero kung sa tingin ninyo, marami po ang hindi makasakay na stranded na pasahero, mas malala pa po ang mangyayari sa mga susunod na araw. Na alam natin, mas marami talaga ang hirap sa pagsunod dito sa implementasyon ng PUVMP dahil sa mga kaakibat na korupsyon, pagpambabraso at pagpapahirap sa mga deadline na ibinibigay sa atin ng gobyerno.
Sir, nagkausap pa kayo ng Piston?
Talaga pong sa Wednesday pa ang tigil pasada. Itong protesta, magtutuloy-tuloy po ito simula ngayong araw.
Ibig sabihin, kung ramdam po ngayon na hindi siya tigil pasada, anong ina-expect natin by Wednesday, Thursday, and Friday?
Pagdating po ng Wednesday, Thursday, Friday, mas malala po ang makikita natin na mahirap man pong sabihin, mas malala po ang makikita nilang paghihirap ng mga mananakay, lalo na tuwing rush hour.
Pero hindi na to effective yung mga tigil pasada ninyo, sir. Anong masasabi mo?
Kung hindi po effective ito, nagkalat po ang sasakyan ng LGU, ang truck ng LGU, ng MMDA, para saluhin yung mga na-stranded na pasahero. Yung nagsasabi nito, katulad ni Mang Obet, panahon pa po kasi ng dinosaur yung strategy niya. Kaya po hindi na effective para sa kanila. Sila nagtawag ng tigil pasada, puro lang siya ngaw-ngaw. Hindi pa ito tigil pasada pero nangangagat na kami.